Siya na ngayon ang sumingit, siya pa yung galit. <laughs> Siya pa yung sumingit dyan at pa yung side mirror niya, siya pa yung galit. Siya yung nasa linya ako niyan, guys. Kaya tapang niya ba? <laughs> Di ko na nga pinatulan kasi matanda na nga siya. Kinausap na siya ng MMDA. Kaya nga, makausap na yung MMDA sa kanya. <laughs> Kaya galit na galit siya, guys. Kaya kasi siya ko na nga, siya na nga yung sumingit dyan bigla. Nasa linya ako eh. Siya na yung sumingit dyan bigla, siya pa yung galit. Ayan. Ayan. Ayan, umalis na siya. Nagpakaawa pa yung MMDA sa kanya para siya paunahin. Siya na yung sumingit, siya pa yung galit. <laughs>